Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm. Ayan, so change outfit na po tayo. <laughs> Kailangan magpalit dahil napaka-stricto po ni CPA Doc. Kaya hindi ako nakaipit.
Audio Jungle.
Ayan. Dito na yung mga alaga po naming baboy. Ang lalaki na nila. Grabe ah. Nakakatuwa naman. Grabe, lalaki na nila. Hello, kamusta kayo? Ha? Kamusta kayo? Oh. Ito na kayo. Ang ganda ng katawan. Mga tansya ko dito, mga nasa 100. 105 kilos. Bakit ganyan ang kulay ninyo, ha? Nakapaglinis na si Glenn. Pero yung mga baboy kasi hindi pa napaliguan. Ayan, uulitin nila ulit. Ayun, si Glenn naglilinis din sa labas. Ba't hindi ka naka-uniform, ha? Mainit ba?
Mainit. Ang init. Saka wala na akong uniform.
Hindi ka naglalaba.
Kasi hindi ako nakalabay. Ngayon sana eh.
Hindi ka naka... Ang dami-dami dyan. Ikaw talaga, oh. Feeling mo, macho ka, ha? Tingnan mo, payat-payat mo, eh.
Payat ako.
<laughs> Payat ka. Oh, yan, kikit ng mga baboy. Nakakatuwa naman. Oh, ayan. So, nag-visit po kami dito para i-check ito kung sino na yung mga pangbenta at saan kulungan yung uunahin naming ibenta, di ba? Di ba, Pig?
Halos malalaki to.
Ayan, malalaki na yan. Pwede na yan. Pagbenta na tong mga to. Ito.
Ito? Oo.
Pipiliin na lang namin bawat kulungan kung sino yung mga pinakamalaki sa inyo.
Oh, sa inyo naman dito, hindi na sila naibaba kasi kulang na po kami ng kulungan, ano. Kaya nandito sila sa weaning pen. Pero matibay naman po ito eh. Bagong palit yung mga plastic matting. Kasi dati malulutong yung mga yan, so madaling masira. O eh, tulad niya, no, nasira na pala. Hindi pa nailagay. Hindi pa nailagay yung bagong plastic matting. O, di ba? Pwede na dito, pwede nang kumuha, oh. Lalaki na nila. Oh. Ito. Hello, Pig. Kamusta kayo? Ha? Kamusta? Pangbenta na tong mga to. Grabe. Naglilinis si Glenn sa kanal.
Linisan ko, ma'am.
Oh, nililinisan na.
Matagal itong linisan eh.
Para mabango, ano.
Matagal linisan ito.
<laughs> Matagal linisan.
Para hindi kumain yung kain nila.
Oh, kaya.
Yung sala na pinadala ko, hindi kakasya dito. Para sana, itulak ko sana ng sala eh.
Itong mga baboy dito, malilinis. Oh, ha? Kamusta na kayo? Ayan, so medyo maingay-ingay dito. Doon tayo sa banda ron. Mga pangbenta na tong mga to. Hello. Actually, yung ano po, napanood niyo po ba yung video ko na kumuha po kami ng blood sample dito sa mga alaga po namin? Ayun, so meron na po kaming ASF free certificate. Pwede na po mag-travel yung mga alaga po naming baboy kahit saang lugar. Ayan, so inaayos na din po namin yung mga ibang papeles, mga documents para makapag-travel na po sila papuntang Baguio. Yan, at kahit saang lugar, pwede po silang ibenta dahil yun nga, wala pong <laughs> ASF yung mga alaga po naming baboy dito. Yun, so nakakatuwa lang kasi dito sa lugar po namin, actually hindi naman po na ASF tong lugar namin, ano. Kaya nagpapasalamat ako dahil ganun nga, hindi po kami na ASF at buhay po yung mga alaga po naming baboy dito.
So yun. Ayan, ang lalaki na nila. Nakakatuwa kasi pumupunta lang po kami dito kapag ano talaga, once a month, parang once to 2 months bago kami ulit pumunta. Kasi yung kumuha po kami ng blood sample, ay hindi ko naikutan yung mga baboy po namin dahil medyo madilim na noon at umuulan-ulan pa. Kaya ngayon lang ako nakapag-ikot at nakita ko sila na malalaki na po talaga. Pangbenta na yung iba. Yan, so pipiliin na lang bawat kulungan kung sino yung pinakamalaki, yun ang uunahin naming ibenta. Yan. O, dito rin, oh. Ang kikit ng mga baboy, lalaki na nila. Ayan. O, di ba? Tulog kayo, ha? Katatapos niyo na kumain. Oo. Yan, so ikutin po natin para makita po ninyo yung mga baboy po namin dito na pangbenta na. Ayan. Ang lalaki na ninyo, ah. Oh. Ang lalaki na nila. Tulog pa, no? Tulog pa kayo, ano? Oh, yan, kumakain yung iba. Kailangan na mabawas-bawasan. Oh. Ayan. Alam niyo po ba, nawalan po ng kuryente dito ng 2 araw. Kaya agad-agad nagpabili po ako ng generator kasi hindi po pwede kasing hindi sila uminom eh. Yan. So napakamahal pa naman po ng generator dito dahil dito lang po namin sa lugar nabili. Ayan. Kasi kung sa Manila yan, mas mura sana, di ba? Kaya lang ano eh, emergency eh. Kailangan lang nilang uminom dahil may mga nasirang kable dito ng kuryente na hindi agad natapos. Kaya kinailangan pong bumili. Ayan. Check natin ngayon kung nasaan yung generator, no? Pakita ko sa inyo. Yan. So habang pumupunta po tayo dun sa may generator, kung saan nila nilagay, pakita ko muna yung mga baboy namin na madadaanan. Okay. Tanong natin si Glenn. Glenn, nasaan yung generator?
Ayan, ma'am.
Generator?
Nandoon,
Ah, nasa baba.
sa may manukan.
Sa may manukan. Okay, sige, sige, wag na lang. Saka na lang ako pupunta doon kasi nasa labas po siya ng building. Pakita ko na lang po sa inyo sa susunod na video.
Ang lalaki na nila. Dati ang liliit nyo. Sana napanood nyo rin po yung video ko nung unang dinala yung mga baboy dito. Grabe, biik pa lang yung mga yan. Pero tingnan nyo naman ngayon, ang lalaki na nila. Oh. Hello? Bakit? Ba't mo kinakain yung boots ko? Yan. So, dito na lang po tayo sa taas. Para makita ko yung mga baboy na pangbenta. Lalaki na nila. Ang pipiliin namin siguro dito mga nasa at least 90 to 110 kilos. Meron na rin mga 110 kilos dito eh. Yan. Ang lalaki, ang lalaki. Tapos meron pa doon sa kabila. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!